Yan guys. Guys, nandito tayo sa tae ng kalabaw, no? Sa lubluban ng kalabaw. So ito tayo ito guys. So shout out nga pala sa nagamon sa akin dyan. So ito na, gagawin ko na. Abangan mo lang to. At shout out na rin sa mga fans natin dyan. Wag na wag niyong gagayahin to guys. Yan guys, shout out sa inyo. Grabe yung ano guys.
Please, no! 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 No!
Mm. Yan, shout out sa mga ano natin dyan. Mm.
Sana all.
Yan, oh. Guys. Grabe no. Yan. Shout out. Gamon sa akin dyan. So ito na. Yan siya guys. So hindi ko na to papatagalin tong video na to. Maraming maraming salamat at maraming salamat sa iyo. Nagamon sa akin dyan. So guys, at huwag nyo akong kalimutan follow sa ating page, Boys Sana All Vlog, and sa ating YouTube. And so guys, maraming maraming salamat. Peace out.